Iaboy mo pa yun eh. Iaboy mo, kailangan may trap ka.
Tapos ganyan pa yung ano.
Ayan mga ka-best friend, tara samahan nyo kami at mayroon po tayong dadalawin dito po sa gawing Guimba, Nueva Ecija. At yan mga ka-best friend, bali tumawag nga po sa atin si Sir at ipapasilip niya po sa atin yung alaga niya na haharbisin kung sakasakali mga ka-best friend. At wala nga raw po siyang buyer kaya tayo po yung ko-contact ng buyer para sa kanya mga ka-best friend para makita po natin yung alaga niya kung talagang harvestin na mga ka-best friend. Ayan, sa mga nag-P P M po sa akin, kung wala naman po na kami lakad kung sakasakali mga ka-best friend, eh, may singit po namin kayo katulad po niyan si Sir. Nagkataon lang po mga ka-best friend na wala po kaming lakad ng mga araw po na yan. Kaya naisingit po namin siya na pasyalin o dalawin mga ka-best friend.
Bola lang yan.
Ganyan lang po kung sakasakali po na mag-P M po kayo sa amin at kung sakasakali na wala po kaming lakad, eh may siset po namin na maladalaw po namin kayo kung sakasakali mga ka-best friend. At yan, bali bumabiyahe na nga po tayo mga ka-best friend. Andyan na po tayo sa gawing bunol po ata yan mga ka-best friend. At dyan lang daw po siya sa may gawing malapit po sa bayan. Hindi raw po tayo lalagpas ng bayan mga ka-best friend. Ayan, big shoutout po sa mga nakakapanood po ng aming mga video. Ayan, thank you po ng marami mga ka-best friend. At sa mga naging customer namin, ayan, salamat po ng marami mga ka-best friend sa tiwala. Ayan, kung bago pa lang po kayo sa mga ganitong content at gusto niyo po yung mga ganitong content, eh, huwag niyo pong kalimutan na isubscribe ang aming YouTube channel. Ayan po, ka-best friend po, paki-search na lang po sa YouTube, mga ka-best friend. At huwag niyo rin pong kalimutan na i-follow ang aming F B page. Ayan, search nyo lang po, ka-best friend. At lalabas na po tayo agad dyan mga ka-best friend. At yan nga po, malapit na nga po tayo sa area mga ka-best friend. Ayan, napakaluwang naman po pala nung fish pond ni sir. Natatanaw ko na nga po, dyan daw po sa gawing manggahan mga ka-best friend. At yan nga po, pumasok na nga po tayo sa area niya. Ayan, nakita niyo na nga kung gaano po kaganda yung area ni sir.
Di totoo yan. Bola lang yan.
Ayan po yung unang fish pond niya. Bali, maluluwang nga po yan mga ka-best friend, yung mga fish pond ni sir na yan. Bali po yan, kinargahan daw po nila yan ng tilapia. Mga ka-best friend, yung dalawang butas po na yan. At yan yung kasama nga po natin, yung ka-best friend natin. Ayan, bali siya po yung nabibidyuhan natin dyan sa area na yan mga ka-best friend. Nakita nyo naman po yung fish pond ni sir kung gaano po kaluwang. At pakakainin po natin yung alaga niya para makita po natin kung gaano na po yung sukat, kung pwede na po bang harvestin o hindi pa mga ka-best friend. At kung sakasakali po na magkasundo po kami ni sir, kung sakasakali sa susunod na pagkarga niya, eh, sa atin daw po siya kukuha mga ka-best friend. Wala naman po problema kahit po hindi po kayo sa amin kumuha, kung may time naman po kami na para dalawin po namin kayo.
Eh wala pong problema yon mga kabest friend. Kayo pa rin po yung masusunod kung saan nyo gustong kumuha ng inyong mga alaga mga kabest friend. Kami po kasi hanggat kayang kaya po namin tumulong sa aming kapwa.
Sana all.
Katulad po niyan si Sir, eh, walang araw po siyang buyer kung sakasakali. Bali tutulungan din po natin siyang humarbest kasi bago lang po siya, hindi niya po alam yung gagawin niya. Tayo rin po ay magtitinda sa kanya ng lambat mga kabest friend na pang-harvest. At baka po sa isang araw eh, i-deliver na po natin sa kanya yung lambat na in-order niya. Bali yung i-deliver po natin yung lambat, bali twenty-five meters po yon mga kabest friend. At meron po yung bulsa kung sakasakali mga kabest friend para mabilis pong makaharvest o mabilis pong mahuli yung mga isda kung sakasakali pong may bulsa mga kabest friend. At yan, bali may rest house nga po yung fish pan ni Sir ba. Mahirap nga pong harvestin pagka ganyan mga kabest friend. Pero didiskartehan po natin yan. Ipapakita po namin sa inyo kung paano po diskarte sa mga ganyan na eksena mga kabest friend.
Hindi totoo yan.
At yan, nakita na nga po natin yung isda ni Sir. Bali, halos harvestin na nga po lahat. Yan, apat na libo lang daw po pala yung kinarga niya dyan sa luwang na yan mga kabest friend. At yung galawan po ng isda parang kokonti po sa tingin natin. At malalaman pa rin po natin yan mga kabest friend pag hinarbis na po natin yan. Para makita rin po natin kung talagang marami po yung nabuhay sa alaga ni Sir. Ayan, nakita niyo naman po yung galawan mga kabest friend. Napakanipis po ng galawan. At i-update po namin sa inyo kung ilan po yung ma-harvest ni Sir dyan sa four thousand plus na kinarga niya na yan. Malalaman po natin. At bali, nagpapatulong po sa atin na humarbest mga kabest friend. At baguhan lang daw po sila, hindi raw po nila alam yung gagawin nila. Bali, tayo po eh, nagga-guide lang po tayo ng ating mga customer kung sakasakali mga kabest friend. O kahit di natin customer, katulad nga po yan si Sir, at hindi naman po tayo busy.
Bola lang yan.
Yung petsa na sinabi niya, eh, na-schedule po natin siya. At yan nga po yung luwang ng fish pan ni Sir, nakita nyo naman. Dalawang butas po yan mga kabest friend, may mga mangga pa. Ayan po yung kabila, yun yung may laman po mga kabest friend. At napakaganda nga po na laglagan ng hito yung mga fish pan ni Sir at napakaluluwang nga po. Ayan. Bali sa mga magkakarga po, depende po kayo sa luwang yan mga kabest friend. Pagka sobrang luwang naman po ng kakargahan nyo at konti lang po yung ikakarga nyo eh. Malaro lang po yung isda. Bali matagal din po lumaki kung sakasakali mga kabest friend na maluwang yung kakargahan nyo. Kasi po, hindi nyo po maiikutan sa pagkain kung sakasakali mga kabest friend. Maliliit po ng laki yung iba mga kabest friend. Malaro po yung isda, kaya depende po sa luwang ng kakargahan yung ikakarga natin kung sakasakali mga kabest friend. At para po yung iba na malalayo, magkaroon po sila ng idea. At yun lang, salamat and God bless. Ingat po tayo sa araw-araw. Salamat po sa mga nakakapanood ng aming mga video. Thank you.